For today's video nga mga mamis ay nandito kami sa may Caribbean sa may Bulacan. Isang buwan nga namin pinlano itong pagsiswimming namin and finally naman ay natuloy din. Bali pagpunta nga namin dito ay dito agad kami dumiretso sa may tent pagpasok ng gate para kumuha ng form. Dito sa form na kinuha namin ay dito namin isusulat yung mga pangalan ng mga kasama namin. Mabilis naman magbigay ng form si ate, yun nga lang mag-aantay ka pa din ng medyo matagal dahil isa lang yung ballpen niya. Kaya naman sa mga nagpaplano nga ditong mag-swimming, make sure nga mga mamis na meron kayong dalang sarili nyong ballpen. Pagkatapos nga namin isulat yung mga pangalan ng kasama namin doon sa form, pinadouble check nga muna namin kay ate bago kami nagpunta dito sa may cashier. Make sure nyo mga mamis na ipapadouble check nyo kay ate kung may number ba yung form nyo or kung nasulat nyo lahat ng member, pati na rin yung plate number ng inyong sasakyan bago kayo magpunta dito sa may cashier. At pagdating nga namin dito mga mamis, ito nga't napakadaming pila. First time ko lang talagang magsiswimming dito sa may Caribbean sa Bulacan. Yung mga kaibigan ko ilang beses nang nagpabalik-balik dito. Sabi, nagpapapasok daw sila saktong eight A M. Dumating naman kami dito ay eight A M. Pero alam nyo mga mamis, nakapasok kami dito ay halos magte ten A M na. Napansin ko kasi na medyo hindi sila organized dito sa may cashier area. Tatlo naman yung mga tumatawag ng number, yun nga lang wala silang mic. At pagkatapos wala rin talaga silang maayos na pila. Pero mababait naman yung mga nasa cashier mga mamis, yun nga lang hindi lang talaga sila masyadong organized doon sa cashier kaya matatagalan talaga kayo sa pila doon. Pagkatapos nga ng halos lagpas isang oras na pag-aantay, finally nga mga mamis ay nakabili na kami ng ticket namin. Bali libre din pala yung kanilang kariton or pushcart dito para lagayan ng mga gamit. Sa parking area naman nila mga mamis ay talaga namang napakaluwag at napakalaki. Sa mga magtatanong nga pala kung magkano yung entrance dito, yung adult ay two hundred at yung bata naman ay one hundred seventy. Pero kung yung anak nyo naman ay two years old pababa, eh free entrance na sila. Sa P W D naman, pati sa senior ay meron din silang discount. Gusto ko nga sanang sabihin na P W D ako, kaya lang wala pa kasi akong I D ng P W D. May kasama din naman kaming senior pero hindi na rin namin inavail yung senior discount niya kasi nga baka matagalan pa kami. Bale, ito nga't nakapasok na kami sa loob ng Caribbean and in fairness naman talaga mga mamis, nakakatuwa. Hindi lang talaga mga bata mag-e-enjoy kundi pati mga matatanda. Bale, pagdating nga namin dito sa cottage, inayos na namin yung mga pagkain or yung mga dala naming baon. At ito, ito nga yung mga dala namin. May adobo kami, kaldereta, kanin. Meron din kaming bake mac pero hiniwalay muna yung sauce pati yung cheese para nga hindi madaling masira. And meron din pala kami ditong chicken salted egg. Puro chicken wings lang yan mga mamis and medyo marami naman yan. Tapos syempre hindi mawawala yung kanin ulit.
Meron din kaming baon na isang kilong hotdog at syempre ang paborito naming lahat na seafoods. Meron din pala kaming isda at pagkatapos bago nga kami magsimula mag-swimming ay ginawa ko nga muna tong magiging dessert namin. Nagmamadali na kasi kami kanina kaya hindi na namin to nagawa. Kaya naman sabi ko dito ko na nga lang gagawin at pagkatapos lalagyan na lang namin ng yelo. Bale itong dessert pala na ginagawa ko ay melon tapioca pearl. Halos kaparehas lang din naman siya ng mango tapioca pearl, yun nga lang ito naman ay melon. Ginawa ko na to ngayon para nga after namin magsipag-swimming at nakain na kami, eh meron na din kaming dessert na malamig. Meron pa talaga kaming dream cake pero hindi ko na nga naipakita sa video. Nung natapos naman akong gumawa ng melon tapioca pearl, ito namang mga kasama ko, kanya-kanyang kilusan na nga para magbihis na nung pang-swimming. Si Athena nga inasikaso ko na din at binigay ko na yung kanyang pang-swimming at sinamahan ko na siya papunta sa C R. Bali yung cottage pala namin mga mamis ay seven hundred pesos yon. At medyo malayo yung cottage namin sa entrance kung saan maraming pool na pambata. Pero madami din namang swimming pool malapit sa cottage namin, yun nga lang three feet to four feet na. Bukod pala sa mga cottage ay meron din sila dito ang mga private rooms. Gusto talaga sana namin mag-avail ng private rooms, kaya lang dahil hindi na kinaya ng ambagan namin, doon na lang kami sa cottage. Eto nga at nakapagbihis na si Athena ng kanyang pang-swimming. Sabi ko nga sa kanya ay mag-shower muna siya bago siya lumublob sa pool. At pagkatapos inaya na nga din namin yung mga batang kasama namin na magpunta kami doon sa pool kung saan yung mga pambata. Etong pool na to medyo malapit to sa entrance mga mamis, kaya naglakad pa kami ng medyo malayo para makarating dito. Wave pool pala to mga mamis pero nagbubukas lang to parang three thirty na ng hapon. Gusto nga sana namin magpalipat ng cottage dito banda, kaya lang parang nasa one thousand na yung mga cottage dito banda. After naman dito sa mga pambatang pool, ay nagpunta naman kami dito sa medyo mataas na part ng Caribbean. Napansin ko nga na parang isa din to sa pinakamalaki or pinakamahaba nilang pool. Meron din pala tong wave or tinatawag nilang wave pool mga mamis. And tignan nyo naman, pagkatunog na pagkatunog nga nung wangwang nila, ay talagang nagpuntahan agad yung mga tao dito. Yun nga lang, sobrang lakas ng wave pool nila kaya hindi na ako lumublob. Eto nga ang kasama ko, hindi na rin niya kinaya kaya ayaw niya nang sumama sa kanyang asawa at nagpaiwan na lang dito sa hagdan. Eto namang si Athena, talaga naman kung naririnig nyo lang yung boses ko dyan ay sigaw ako ng sigaw na wag bibitaw sa kanyang salbabida. Sobrang lakas talaga kasi mga mamis ng kanyang wave. Akala mo talaga nasa dagat ka, tinahampas ka ng malakas na alon. Kung wala nga lang akong kapansanan sa mga paa ko mga mamis, ay talagang lumublob na ako dyan at nasamahan ko na si Athena. Gustong gusto ko din talaga sana kaya lang natatakot akong sumubok. Baka kasi masangga ako ng mga tao mga mamis at masangga nila yung tubo sa katawan ko. Kaya naman ang ginawa ko na nga lang dito nung time na yan ay naging taga-video na lang ako habang binabantayan si Athena. Bali ganito pala kahaba or kalaki yung kanilang swimming pool na merong wave din. Grabe no, ang laki talaga niya mga mamis.
Itong wave nga nila dito mga mamis ay dalawa or tatlong beses ata nilang binubuksan. At pagkatapos may minutes lang yon mga mamis. Nakalimutan ko na nga lang kung tuwing anong oras binubuksan yung wave pool nila dito. Basta pag tumunog na yung wangwang nila mga mamis ay siguradong tumakbo na kayo sa wave pool na yon dahil mag-i-start na. Pagkatapos nga dun sa wave pool mga mamis ay umakyat naman kami dito sa may bundok. Charot. <laughs> Kaya ko nga nasabing bundok mga mamis dahil medyo umakyat pa kami ng pataas bago kami nakarating dito. Bale itong swimming pool pala na to mga mamis ay sa pinakadulo na. Kaya nga nasabi ko kanina na umakyat kami sa bundok dahil ito na yung pinakalas na swimming pool. Parang bago nga lang ata to mga mamis kung hindi ako nagkakamali kasi kita naman talaga sa pool ay bagong-bago pa. Maganda tong swimming pool na to mga mamis kasi sobrang laki din niya at pagkatapos sa dulo ay meron ding kuweba. Eto nga't sobrang nag-e-enjoy yung mga batang kasama namin, pati si Baby Sai, sa sobrang enjoy niya, hindi siya natatakot at gusto niyang lumublob mag-isa. At dahil napagod kami, kakalakad, kakapalipat-lipat ng mga swimming pool, bumalik nga muna kami dito sa cottage namin para makakain na din. Lahat nga kami ay hindi pa talaga nag-aalmusal dahil pagkagising na pagkagising namin ay agad kami nag-asikaso at nagluto ng mga babaunin namin. At pagdating nga namin dito ay hindi rin kami nagkaroon ng chance na makakain agad dahil may mga kasama kaming mga bata na super excited agad na lumubog sa swimming pool. Kaya naman pinagbigyan at sinamahan nga muna namin sila lumubog sa mga swimming pool at pagkatapos tsaka namin silang inayang bumalik dito para nga makakain na kaming lahat. Nagkanya-kanya na nga kaming kain at pagkatapos nga namin kumain mga mamis ay bumalik kami banda sa entrance dahil nagkaayaan kami ng mga kaibigan ko na sumakay doon sa may Vikings. Ayaw nga talaga sana nila dahil natatakot sila pero dahil feeling strong nga ako mga mami, sabi ko sa kanila ay pambata lang naman yan. Nakakaloka nga mga mamis kasi ako pang may kapansanan ang nag-aya sa kanila dito. Bali ang bayad pala dito mga mamis ay twenty pesos lang.
Ay, putang ina, nahilo na pala ako! Hala! Hala!
Kaya pa! Uy! Ang natatakot ako pababa. Sabi ko dapat
Wave na lang!
Yay! Wait lang! Hindi ko na yun. Nginig-nginig! Kuya, number one lang.
Tawang-tawa kami pagkatapos namin sumakay ng Vikings mga mamis kasi kanya-kanyang nginigan yung mga tuhod namin at hindi kami makalakad ng maayos. Bukod nga sa panginginig ng mga tuhod namin ay meron ding umiyak at hindi talaga nakayanan. Akala kasi talaga namin mga mamis ay dahan-dahan or mahina lang yung andar nun dahil nga pambata lang naman. Sinabihan pa nga namin yung mga nauna sa aming sumakay doon na parang ang O A naman nila. Pero yun nga mga mamis, kahit pambata siya ay napakalakas talaga nung Vikings na yon. Eto nga't sakto naman, pagbaba namin ng Vikings mga mamis, nakamove on naman agad kami sa pagkalula namin doon. Mga bandang three thirty naman, eto nga't nagbukas na yung wave pool dito sa pambatang swimming pool at lahat nga ng mga kasama namin, pati na rin kami na mga matatanda ay nag-e-enjoy. Pero kahit pambata na nga lang tong wave pool na to ay hindi pa rin ako lumubog kasi parang delikado pa din siya para sa akin. Kung nakikita nyo naman yung mga kasama kong mga kaibigan, kahit nga ang bibigat na ng katawan nila ay talaga namang sumahampas pa rin yung alon at nadadala pa din sila nung alon. Kaya naman, no choice na nga lang ulit ako kung hindi umupo dito sa gilid at naging taga-video na lang nila. Hindi nyo nga masyadong napapansin si Athena dito sa mga video ko dahil nandun siya lagi sa dulo ng swimming pool kung saan medyo malalim at nakikipagsabayan sa mga adult. Pero kahit hindi naman ako lumulublob, talaga sinisigurado ng mga mata ko na natatanaw ko si Athena at hindi inaalis ng mga mata ko yung tingin ko sa kanya. Eto nga, mga twenty minutes or twenty-five minutes nga lang ata yung tinagal nung wave at pagkatapos tumigil na din. Mga bandang five P M naman mga mamis ay nagkanya-kanya na nga kaming bihes at pagkatapos nagligpit na kami ng mga gamit namin para nga makauwi na kami. Nakakatuwa kasi kahit nagka-aberya doon sa may cashier, eh lahat pa din naman ay nag-enjoy.